Alam niyo mga kabatak, dito sa issue ng flood control kung saan kasalukuyang iniimbestigahan ng ICI, wala nang mangyayari sa investigasyong ito, matutunaw at matutunaw din ito. Binoboto lang nila ang mga taong bayan. Kunyari, pinapakita nila na iniimbestigahan pero ang katotohanan niyan, wala rin mangyayari at matutunaw lang din yan. Unti-unti lang nilang nililihis ang issue. At ang kahahantungan ay walang makukulong.